Good morning, mga bossing. Yan o. Papaya. Ang daming papaya dito. Kamote. Ayan o. Ayan, mga lods. Daming kamote dito sa kapatid ko. Ayan o. Ayan, maghuhukay kami mamaya ng kamote. Ayan. Papaya. Ayan, papaya, mga lods. Baba lang. Pero nangangayayat siya dahil tag-init. Ayan. Wow. Dami rito. Maliliit itong iba. Parang nabansot. Ah! Ah! Yun o, maghuhukay kami ng kamoting baging. Ah, papaya. Mawait barita? Ayan.